Alright guys, hindi inaasang pagkakataon. Nasunog yung aming tapahan. Ayun oh, wasak. <laughs> Nasunog, nabot ng kwan dito. Lumakas yung apoy. So unti-unti na kinakain, hindi namin namamalayan, eh nag-iba na yung usok. Butit nakita ko agad ano. So ganyan yung usok niya oh. Ayun, tatanggal ko, ini-check ko yung mga pwede pa. So marami pa naman pwede kasi baguhan pa lang siya dumadalit, kumbaga ay baguhan pa lang yung kwan ay. Yun oh, mga sariwa pa lang. Kalalagay lang. Ah, grabe. Ah, napakahirap talaga yung ganito, yung masunugan ka ng tapahan. Ayun oh. So sinasalba ko yung iba. Although wala pa namang nasusunog, yung ganito pa lang, ilang piraso lang. So buti na lang at kalalagay lang. So lumakas yung apoy. Mahirap talaga yung ganitong tapat, kaya gagawa kami sa sunod ng kwan ano, yung pugon. Tulad dun sa kabila. Ayan oh. So kaunti lang naman yung nasunog, parang ilang piraso. Yan pa lang yung nasunog oh, sa dami ng sila. Tatay, tingnan daw baka may kwan yun. Yung nahagis doon. Kasama ko si tatay. Hindi inaasahan pagkakataon eh. Hindi kagustuhan itong nangyari. Gawa ng unang kwan kasi yan oh, tinan mo. Mga sariwa yung lagay namin oh. May mga part na tuyo. Eh inabot. Kumbaga eh medyo lumakas ang hangin at lumakas ang apoy. So hindi na malayan. So ilang piraso lang naman hindi na pwede dito. Parang 10 buo lang yata yung katumbas nito na hindi aari. So maliit na halaga lang naman yon. Kumbaga ay hindi naapektuhan yung karamihan. Ang problema ay doble trabaho. Hindi natin inaasahan yung pagkakataong ito. At hindi walang kagustuhan yung mangyari ito ay. Kumbaga ay hindi natin kagustuhan at wala namang gusto mangyari, lumakas ang apoy, walang problema. Ayusin na lang natin yung tapahan. At butit na agapan kaagad. So sinuong ko dito sa ilalim, binuhusan ko muna ng tubig. So buawa ng Diyos, eh naisalba natin yung iba, yung konti lang yung nasunog oh. Nasa 10 buo lang to. So hindi naman problema yun, ganun karami. So re-repair na lang namin yung iba. Yung kalahati. Gawa ng kalahati yung na ano. Baguhan pa lang siya, medyo mabilis lang yung pagkalat ng apoy. So ayun oh.
Kainitan yung.
Kainitan. So ayan oh, yung sariwa kalalagay pa lang. Oh, share ko lang sa inyo at mga naka-experience ng ganito ano, yung mga kapwa natin magluluka diyan. So alam ko ay na-experience niyo ito. So mahirap talaga yung tapat na ganito, bantayin. So hindi naman inaasang pagkakataon eh lumakas yung apoy eh. Hindi natin kagustuhan yan. Walang gustong mangyari yan. Eh syempre, ang sa akin eh doble trabaho. <laughs> Diba? Okay lang. Ano tayo magagawa dyan? Nandiyan na yan eh.
Gawa na lang natin ng solusyon. Dito ako sa ilalim sa tapahan. Ayun, oh, sa butas. Grabing init. Ah. So buti na lang ilang piraso pa lang, yung mga 10 buo lang siguro yung nadali sa ilalim lang. At buti may tubig kami. Ano, may nakahandang tubig. Tapos buti andito yung motor natin, eh nakapagmotor kagad tayo ng tubig. Kumbaga ay nakaka-bypass yung motor natin dito. Ayan. So pakita ko sa inyo. Check natin baka meron pang lukad para hindi mag-usok. Ah. So diligan na lang natin yung parte na yan para hindi na magtuloy-tuloy. Tapos tanggalin natin to. Ay lalakas yan. Yeah. Ah. Ayan, mga sariwa pa yan, oh. <laughs> Kasama ko si tatay. Ah. May usok tatay doon, oh. Baka tumuloy yun. Hindi ba yan? So inabot dito. Dito dumalayday sa kuan, mainit yung bato. Dito nag-umpisa, oh. Oh, may kahoy kasi sila dito. Siguro nag-umpisa dito sa kahoy. May kahoy kasi tatay kayo eh, no? Yung panggatong na gano'n, oh. Kaya nag-umpisa dyan sa gilid, oh. Lumakad papunta rito. Buti matibay yung ating kuan, panukuran. Oh. No. Hindi man ano. Hindi man ano yung panukuran namin, nyog. Mga isang punong kawaii na lang kunin natin. So yun, oh, mga 10 biak siguro yan. Kumbaga ay 10 buo, bali 20 piraso lang naman. So ayan, dami. Ayun, butas. Dito nagsimula, oh. Ayun yung kahoy na sabi ko tatay, oh, ito yung kahoy. Nilagyan yung kahoy dito ay. Dapat hindi nalagyan ng kahoy sana, oh. Ayun, panggatong yan eh, oh. Kasi kapos to, nilagyan lang ng pangkwantong tabing. Ay, isang buo na lang ganun. Ganun din eh. At makakuha muna akong kwan. Kawayan. Yun lang, mga idol. Dalawang buo yan, oh. Dalawang buo nga yan. Hindi, kalahati na lang. Lalagarin natin dito ay. Asog natin yung kwan. Babalik rin natin tatay. Tatay. Ayun ang ilalagay natin dito, oh. Dito, tapos sapaw dito. Dito sa gitna, sapaw. Para yung dugtungan ay hindi man maabot. Alagarin muna. Ha? Ngani, hindi, up. Ay, kwan ito ay. Baka magdalit pa yan. Ayos. Thank you, thank you. Ulo, yung isang piraso siguro kung makukuha ko or di kaya doon sa kabila. Ayun, lalagay natin. Buti kasama <laughs> natin yung motor. At may container tayo. Alright, so ayusin natin. Hindi ko na mapapakita sa inyo kung paano maayusin.
Alright, so ayun na, ayusin namin. Papalitan namin yung isa na yun. Gabok na rin. So may isa kaming pinalit.
Ayan. Ayan. Ah, palitan namin. Dalawa na tatay. Balikot yan.
Balikot yan.
Ah, di ni pala ay.
Patiran niya.
Tigas.
Oo, iyo, matigas din sariwa.
Dalawa pala ang kailangan natin, tatay.
Ay, dali nga dalawahin.
Ay, yung kuwan ay.
Ito ka na.
Oo.
Hindi man abutin ang apoy na yun.
Ay, yung init din noon.
Saka na lang. Dubit sa bahoy.
Ay, pumutor na rin lang kita ay.
Kaya, pag-ariin na ito. Hindi na importante yung banda ron at ko na. Upok na.
Akin na ako mataga.
Hindi na abutin yung kuno. Hindi na abutin ang apoy gaano yung sabi na yun.
Video saglit. Kapiti. Ang kapiti lang.
Abutin bagay.
Hindi na natin apaltan yon.
Huwag na muna.
Hindi ako natin ay.
Yan, ako rin. Tama yan.
Ang tigas pala nito ano? Oh.
Parang ko nga ko na yun.
Ah, gamitin no.
Pulen.
Magandang klaseng pula ano?
Pulen matibay yan.
Tibay.
Mga dalawang puto na makuha dyan.
Ayan na. Pahila na namin sa kalabaw. Ang bigat pala. Grabe. Oh, bigat. Yeah, <laughs> ang bigat. Solid. Buwal kasi yan. Ayun oh. Buwal ng kalakasang ulan. Buwal. Woohoo! Ah, buti hindi mainit. Pawis. Idol, pawis natin. Buti andito si Astig Ismas, oh. Kasama natin dito sa bundok. <laughs> Yan. Nagdala ng tubig. Let's go. Ay, nakakapagod. Ay, grabe. So, ando na. Nilagay na namin yung kahoy. Yun yung kahoy doon. So, pinahila namin sa karumata. Nakakapagod. Parang nililitson ako kanina. Naroon ako sa ilalim ng ano, tapahan. Ah. Papahinga lang ako mga guys, ano, mga idol. So, ganito ang buhay ng magkukupra. So, hindi natin inaasahan, siyempre, hindi natin kagustuhan na nangyari. At siyempre, hindi lang sa kapabayaan at normal yun at naranasan talaga ng magkukupra yun, yung masunugan ng tapahan. Ano. So, hindi natin kagustuhan yun. Minsan kasi lalakas yung apoy.
Ihina, kahit kaunti yung lagay niyan, talagang tuloy-tuloy yung apoy. So pangalawang salang na kasi yun. Kaya talagang yung nauna ay kumbaga ay nainitan na yung kung ano, yung tapahan. So kumbaga ay mainit. At may kahoy kasi sa gilid, dapat hindi sana nilagay ni tatay yung kahoy doon. So hindi natin kagustuhan na ganun ang mangyari. So ganun lang, ingat kayo palagi guys, at tuloy lang kami sa hanap buhay. So buhay copra dito sa probinsya. Alright, bye bye, bye bye.
Nagutom na ako, kain tayo. Thank you sa partner ko at pinadalan ako ng ulam. Kain tayo mga idol. Kobe, kain ka. Ha? Kain ka, Kobe. Mamaya na. Kain muna tayo.